Muli mga kaibigan, eh, napuputol po ang ating uh, server at uh, hindi po natin maintindihan kung uh, bakit ganoon. At uh, salamat pong muli sa inyong uh, ginawang walang sawang pagsubaybay dito po sa Pinoy uh, Watch Pinoy Rapido uh, sa inyong Ustream T V ng inyong mga internet. At uh, hindi po natin talaga papayagan na ang uh, mga uh, gumagawa ng hindi maganda sa ating bayan ay uh, makalusot ang kanilang mga kasinungalingan. Ako man po ay uh, hindi naniniwala na totoong binobola ng tama ang weteng o S T L. Mga kaibigan, uh, ano po ba ang dapat gawin dito sa ating mga mambabata, sa ating mga congressman, sa ating po namang mga senador? Eh, tama po ba yung uh, pahintulutan natin ang uh, S T L na meron nga silang uh, bolahan na nakikita ng tao, pero hindi naman nakikita ng taong bayan yung kanilang ginagawang pagbola, hindi katulad ng ginagawang pagbola ng P C S O na talagang kitang-kita nyo, napakaganda na nga kanilang pagbola. Pero dito po ay uh, may nakatagong uh, hindi maayos. Sana po, maayos po natin. Maraming salamat po sa inyong walang sawang uh, pagsubaybay. Manood pong muli sa mga darating na oras. Ito pa rin po si Romel Roque para sa Pinoy Rapido, Ustream dot T V o Pinoy Rapido Radyo Dyaryo.